Masasabi mong isang high value na tao ka kung meron ka ng mga signs na ito. Una, hindi maingay sa social media pero matatag at masipag sa likod ng kamera. Pangalawa, may paninindigan at prinsipyo. Ikatlo, hindi naiinggit sa ibang tao kung anong meron sila. Ikaapat, supportive pero hindi nagpapagamit. Lima, hindi naghahabol ng atensyon. Ikaanim, may direksyon ng buhay. Pito, alam ang hangganan niya. Walo, hindi takot mapag-isa. Siyam, matalino sa emosyons. Sampu, may mataas na respeto sa sarili.